Guys, ang hahanapin ngayon natin dito is kasuot siya ng helmet na SEC, SEC. So karaniwan <laughs> ngayon, kung nakikita natin, almost walang helmet guys ng mga riders dito. So meron pa tayo isang sling bag. Hanap tayo. Antay ng konti, tiyaga-tiyaga lang. So eto, tip mo. <laughs> Nasiraan kayo, boss? Ano nangyari?
Salamat.
<laughs> What's up mga kamoto? Once again, Moto DS. So today is Christmas Day. So meron tayong hahanapin ng mga karapat-dapat na tao na magkakaroon itong sling bag galing sa SEC Moto Supply and also sa Nog Moto H. And also, meron tayong mga Jollibee dito. Yan. Yung Jollibee na to, this is not a sponsor. Ayan. Para lang maalaan nyo, hindi po sponsor yung Jollibee na yan. And also, eto, maraming maraming salamat. Talaga kay Nog Moto H. Si Nog Moto H talaga ang isa sa kasama natin. Kumbaga, tinuturing na natin itong isang pamilya. So, ilang taon na rin natin silang kasama. Napakaganda nito, pakita ko sa inyo. Etong sling bag na to, lalagyan to guys ng helmet. O ayan, pansinin nyo. Oh, ganda oh. Yung texture niya, ano, parang polyester na sando, hindi ko maano, pero may foam. Ayan oh. Yun. Tapos, yan na rin yan. Ayan oh, sling bag. Ganda nito. Meron dito lalagyan cellphone. Ay, also, ito, pag binuksan mo to, ganyan. Yan. Diyan mo ilalagay yung helmet. And syempre, ayaw mo magasgas yung maganda natin na helmet. Yan oh. Susuot mo ngayon. Yan. Ganyan lang sa likuran mo. So, ayun. Hindi ko na pahabain yung intro-intro na to, guys. So, eto. Hanapin natin kung sinong rider na napakaswerte na magkakaroon ngayon ito. So guys, don't forget to follow my page and also my YouTube channel, Moto DS Vlog. Please subscribe. And also guys, sa mga video natin, huwag niyo kalimutan na share para kahit papaano naman magkaroon tayo ng revenue. Yan. Lalong-lalo na sa YouTube. Siyempre, yung iba nga dyan, nagpapa-shoutout. Ayan, si Boss Undo. Ayan. Si Hernando Prehan. Boss Undo, shoutout sa iyo and also sa mga kasama ko sa trabaho. Shoutout sa inyong lahat. Sino pa ba? Si Boss Jerby Pineda. Ayan, shoutout sa iyo. Lagi ko nakikita nagre-react yan sa mga photos and videos natin. And sa mga marami pa rin. So ayun, Merry Christmas sa inyong lahat. So guys, sige na pahabain to. Let's go!